Taong 2018 nang sinimulang itayo ng Barangay Middle Rock Quarry ang kanilang community garden. Strawberries ang kanilang unang itinanim hanggang sa ito'y nadagdagan ng mga gulay.
Kung may humihingi naman ng mga ibang constituents, binibigyan din namin. Especially the senior citizens. Tapos kami rin, kaming mga officials ang nakikinabang.
Kataon na talagang as in na wala kaming, di ba totally na hindi mo alam kung saan kami kukuha ng mga ito mga vegetable. Eh nagkataon naman po na ito na diretso naman yung continuous yung ginawa naming pagtatanim. Kaya at least may nakatulong din sa barangay namin yung mga, lalo na yung mga constituent namin.
Mas napakinabangan pa ng komunidad ang garden nang pumutok ang pandemya.
Meron kaming program before the pandemic na yung mga produce na nakukuha namin dito sa garden na ito, idinodonate namin doon sa feeding program ng daycare service.
Sa ngayon ay mayroon silang tanim na mga lettuce, pipino, onion leeks, pechay at iba pang mga gulay. Nais pang palawakin ng barangay ang kanilang urban garden sa pakikipagtulungan pa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.